Magandang umaga po, ma'am. Ako po si Spixie Pancha. Gagawin ko na po ang aking takdang aralin, limang salitang magkakasalungat, gamit o bagay. Ito pong papel de liha ay magaspang. Itong papel sulatan naman ay ma makinis. Magaspang, makinis. Itong bato naman na ito ay mabigat. Itong bulak naman na ito ay magaan. Mabigat, magaan. Itong tubig naman na ito ay malamig. Wow, sarap inumin. Itong tubig naman na nandito ay mainit. Malamig, mainit. Itong bola naman na ito ay malambot. Itong bola naman na ito ay matigas. Malambot, matigas. Itong panukat na ito ay maikli. Itong panukat naman na ito ay mahaba. Maikli, mahaba. Salamat po.